Dito sa Tondo, may pinipilahan na karinderya na masarap at quality ulam na pang-restaurant.
Dumadayo pa ako dito kahit tiga dito ako.
At alam nyo ba, nagsimula lang ito sa maliit na puhunan na ibinigay ni Isko Moreno noong panahon ng pandemic.
Nag-start ako sa 1,000 na bigay ni Isko.
Yung bigay talaga ni Isko, yung 1,000 pesos na yun.
Yeah, yun ang simula kong puhunan.
Iyon, no. So, itong tinda niya. Ang tinda mo ito, toge, no?
Toge, lumpiang togeng hubad.
Toge. Magkano to? Magkano siya?
60 pesos.
60 pesos. Yung minudo mo, magkano naman?
80 pesos.
80 pesos. Yung binagoongan mo, magkano rin?
80 pesos.
80. Tapos ano yun?
Sarsyadong baka, 120.
Sarsyadong baka, 120. Tapos yung sinigang mo, 100.
100.
Yung dinuguan mo, magkano naman?
80 pesos.
At may nakita akong masarap na ano. Nakita ko yung fish fillet.
Fish fillet, 80 pesos.
Magkano naman fish fillet mo? 80 pesos.
At ginamit ni Kuya ang puhunan para makapagsimula sa maliit na karinderya na ang pangalan ay Casa Rafael. Located pala sila sa 1426 Sevilla Street, Tondo, Manila. At open sila ng alas 9 ng umaga until maubos ang kanilang ulam. Kaya sila pinipilahan mga katropa dahil mura na, masarap pa.
Sarap, mura na, masarap pa. Pangmasa talaga.
Pangmasa.
So ano pang hinihintay natin mga katropa? Tara, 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 tara!
Chef, ano ako ah? Isang binagoongan, minudo, tas toge, tapos yung fish fillet mo, ha?
Sige pa.
Thank you. Yan, tropa, titikman na natin siya. At eto na, tropa, yung pinipilahan dito sa Sevilla Street, Corner Perla. At bago ang lahat, no, tropa, sa mga naghahanap ng glass eyewear, no, Eska Shop lang. Ito, photochromic na yan, no. Lalong-lalo na mainit ang araw, nag-iiba yung kulay ng ano niya. So, nako, the best na ano to, eyeglass eyewear na mabibili mo dito sa Manila. Una natin yung binagoongan. Ayan yung binagoongan, no. Grabe, oh. My favorite. Ayan. Lagyan natin ng ano, kanin kasi medyo maalat-alat to eh. So, yan. Kaya lang. So, yan, tropa. Tignan mo. Yan, oh. Sarap, oh. Sarap. Quality, ah. At in fairness, tropa, hindi siya yung gano'ng kaalat. Karamihan kasi ng binagoongan na nakakain mo, maalat. Pero ito the best. Yan, oh. Grabe, oh.
Sarap. Pang catering, yung lasa. Tapos, quality. Lagyan natin kanin. Kahit hindi mo nalagyan ng ano eh, tawag dito. Kahit hindi mo siya lagyan ng mga seasoning, yung mga patis, nako. Tiyak masarap talaga siya. Ayan oh. Oh. Ito naman yung menudo niya, worth 80 pesos. Ayan oh. Oh, di ba? Typically menudo siya. Yung mga pambinyagan yan, oh. Tikman natin na walang ano, kanin muna. Masarap. Medyo masarap, masarap siya. Mangasim-ngasim na konti kasi meron siyang ano, ang tawag dito, yung prutas na to, prawns. Ayan oh. Tapos, ano siya? Parang kumain ka sa mga restaurant na pambinyagan. Ayan oh. Sarap. Grabe, sarap. Toging ano, lumpiang hubad nga raw ang tawag niya. Toge. Kasi hinubaran, walang ano, wrapper ito. So, toge, tikman natin siya. Teka lang pare ah. Ayan. Sarap. Nako, dayo niyo to. Highly recommended. Lasa, quality, kalidad. At sa presyo naman is kayang-kaya, abot kaya ng bulsa natin. Nako, iba talaga ang Tondo. Maraming masasarap sa Tondo. Ito na, tropa, dayo niyo to. Legit na masarap.